Then, yung ating isda, ayan na yung ating isda. Atin to, since kumukulo na siya, pinahinaan ko muna yung apoy. Okay. So, unti-unting nag-open na po yung ating uh, seafoods. Tapos, mamaya, uh, magpalitan ko lang siya ng tubig. Tapos, tanggalin ko na sa shell yung ating seafoods at isama sa ating tinola. So, ayan, I think nag-open na lahat yung, yung shells. Ayan, so, bali, tanggalin lang natin siya and then mag, ano ako, magpapakulo ako ulit ng tubig para sa ating tinola at sa laman nito. So, ito na yung ating tinola. So, tinanggal ko na yung shell, tapos nagpalit ako ng sabaw. Ito na yung ating tubig at saka yung ano, ayan, idagdag ko na yung ating isda. Ay, syoko. Asin. Mag-add na ako ng magic sarap habang kumukulo yung ating sabaw. Ayan na siya. So, takpan ko muna para at least maluto na yung ating isda. Ngayon, idagdag ko na yung ating malunggay. So, ayan, naluto na to yung, uh, naluto na yung ating tinola.
Yan na yung isda. Ito yung shell na imbaw na isinama ko sa aking tinola. Ayan. So, ito na yung ating tinola. Luto na. Mm. Mainit, mainit kayo. Mainit pa. So, ito na yung ating tinola. So, ito yung isda. And then, ito yung shell na imbaw. Ayan, ito siya.